Biyahe na naman tayo, guys, for today's vlog.
Guys, ang daanan, guys. Yung daanan namin, guys. Dito, guys. Ang hirap, guys. Yan. Ang hirap, guys. Ayun, kita niyo guys. Kasi mainit, guys, kaya. Ay, talagang pag buntis ka, guys, talagang talagang kukunan ka dito. Wala pang yun, ano na ba yung sobos? Ano ko? Yan, guys. Ganun talaga kahirap guys. Oh, bato-bato pa, guys. Bato pa yung ano namin, guys, yung daanan namin. Yan, guys, yung ano yung daanan, guys. Nakita niyo, guys. Ayan. Ang hirap ng daanan. Samantalang yung una, guys. So, ayan, guys. Ayan ang daanan namin. Guys, magtuwa tayo ng guys. Ayan. Ng asin. Ito, guys, yung laman na. Ayan, guys, yung laman natin, kamatis. Ayan, guys. Bombay, kamatis, saka atsal, guys, saka itong repolyo yung ilalagay natin, guys, sa ating tinuwang isda. Ayan. Ilagay na natin to, guys. Ayan, guys. Ayan. Tapos ito. Ayan, guys. Yan, tapos ngayon, guys, paano muna natin, pakuluin muna natin, guys. Ayan, isda, guys. Ayan. Hugasan muna natin siya, guys. Yung isda. So, nilagyan ko siya kanina, guys, ng, ayan. Lagyan ko siya, guys, ng asin. Guys. Lagay na natin, guys, kasi natin, guys. Ayan. So, takpan muna natin, guys. Kasi ano natin mamaya. Ano, repolyo, guys. Ayan. Ano natin itong repolyo. Pala na ano, guys. Ayan. Para masarap siya, guys. Ayan.
Ayan. Ito natin ng konting asin guys. Ayan. Punta lang kami ng Sison guys kasi isda guys, yung ano siya guys, yung ganitong isda guys, kasi wala kasi dito guys. Kasi alam mo na guys, para makabili lang tayo guys ng ganitong ulam. Kaya pumunta kami kanina ng Sison guys. Lagyan natin ng konting asin. Ng konti lang guys. Hindi naman masyadong madami. Guys, oh. Sarap ng ating tinolang isda. Minsan lang tayo nag... Ayan. So, yan na yung ating tinolang isda guys. Ating isda guys. Para una na natin guys.